Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Ba't gusto mo ikaw magluto, pwede naman.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
Huwag ka mag-alala. Buhay pa.
See you in the next life, have to be a better me.
Buhay pa nga. Ano bang fish yan na?
I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
Papunta kami ngayon sa Mount Banahaw Viewdeck and Cabin sa Barangay Mamala, bayan ng Sariaya, Quezon. Sila ay agri-tourism farm na nasa paanan ng Mount Banahaw.
Yung nadaanan natin na pwedeng bilhin. Parang may inano siya.
Saan yun?
Nung papunta pa lang tayo ng Bulacan.
Ah, sa may ano nga lugar nga yun?
Parang, oh, may
San Miguel ba yun?
<clears throat> Oh, maganda rin dyan.
May mga nadaanan kami dyan, mga bilihan ng mga chicharon, mga kung anik-anik.
Oh, marami dyan. Ay, yun ang eksperto talaga doon.
Yung sa ano.
Oh,
Nag-stop over muna kami para kumain sa Jollibee.
Saan nga?
pupunta tayo mga sa Dalahican Fishport and then to Banahaw Viewdeck. Makikita po niyo ang Mount Banahaw. At saka ang dagat ng Pagbilao, Quezon, Sariaya, Tayabas.
Ah. Okay na nga.
Mas maganda paggabi. Maliwanag, kitang-kita mo yun ang Hopewell sa Pagbilao.
Saan muna kayo? Starbucks muna bago pumunta ng Mount Banahaw. Banahaw ba? Banahaw ba?
Oo, Banahaw.
<laughs> Saan tayo?
Nasa Lucena, bibili daw ng isda si Pudrakels.
Lucena?
For the sake of the isda. Ayan, so init. Ha? Ay, ingay ni Mama. Ayan. Pwede na rin pala to. Ay, tuwan-tuwa ang Papa.
Amoy isda.
Amoy dagat, amoy isda. Fishport nga daw kasi.
Itong init, pangat.
Ayan, sir, pangat. 150 lang, sir.
Oh, di, ito, gusto nyo?
Sir? Ano ito?
Ito po, fresh. Ay, ito po, 160 po ang kilo na.
Ano yan pa?
Matambaka.
Matambaka naman po yan. Saka,
Oh.
Ay, wag mo na.
Ay, siya magluto.
Ganito po ba?
Hindi na.
Sarap din po ang panggawa.
Hindi na.
Ay, kamahal. Isang kilo lang. Ha?
Tatawaran ko na lang po
Ay, sabi, isang kilo at kalahati lang daw. Wala, may mga samaral dito. Tanghali.
Magkano?
Wala kang tig-isa lang. Pahiram nga mo.
Magkano ba? Ako na, ako na. Hawakan mo.
Giliw.
Ayan, oh.
Maalat. Gusto mo na maalat yan?
Ah, baka sobrang alat. Ayoko.
Eh, maganda, no? Maganda, diba?
Hindi.
Ito babae, di ba?
Yung luto na lang ang ibigay niyo sa amin. Yung luto na. Yung luto na.
Ate, doon na lang. <laughs> Ah, dali ko lang, ibabay ko na lang.
Ba't gusto mo ikaw magluto? Pwede naman.
Ah,
Pwede naman. <laughs> Yung pala eh. Eh kung may gagawin ka.
Ano, iwalay lang, isang kilo. Pwede ba may plastic dyan?
Ayan ang mga pinili nila, mga pinamili po nila.
Ay, yung pang 6 a.m.
Ano yung mga pinamili? Isda.
Ano ba isda pinili ni Papa na isda mo?
Hipon. Ewan ko na nung isda yan.
Pwede lutuin mo muna yung ano, papangat ang gusto ko.
Hipon.
Ayun, yellow bumi. Pusit.
Tapos may kalamansi. Hindi, gusto ko nga. Tsaka hindi frozen yan.
Ah, hindi frozen yan.
Kasi yung mga ganyan namin frozen, iba lasa pagka yung frozen na buwan na frozen.
Ah, yun lang. Kasi matagal nang nakastore yun eh.
Hindi na masyado. Hayaan mo na sila.
Oh, gumagalaw-galaw, oh.
Ah, buhay. Ay, mo, huwag ka mag-alala.
Ay, oo, shit, yung fish!
Buhay pa.
Oh, buhay-buhay pa, oh.
Buhay pa nga. Ano bang fish yan na?
Sa Maral daw eh.
Ano naman yan? Baka naman hindi kinakain yan.
Buhay pa siya.
Ah, kinakain talaga yan?
Oo, oh, huli sa ano yan?
Ay, ang pre.
Ba't kaya yung iba buhay pa?
Eh, ganun talaga. Ibig sabihin, fresh catch yan.
So, siyempre. Baka tumalon-talon yan doon sa ano, ay tali nyo ah.
Kain muna uli sa Buddy sa loob ng SM Lucena.
Ayan, 1, 2, 3. Okay, oh.
Ito na po sa...
Kuhanan mo rin ako dito sa akin.
Dito pa po kami sa Mount Banahaw. <laughs>
Or kunan mo kami.
Eh, parang ang dami naman ito, ma.
Ha? Sa camera.
Parang ang dami.
Ayun, Mount Banahaw.
Hindi.
Taas.
Ayan na ba yun?
Oo, kaso napupuno ng ano. Pupuno ng ano.
Ay, ano pala yun?
Yung hydroponic, oh. Yung mga dito.
Ano, malabo? Sa iyo na lang, tas send mo sa akin.
Okay, sa akin na lang.
Ito sa akin, ito na. Tulog si Jimmy, tulog yan. Above sea level.
One, one, two, three. Saan ka pa tumitingin, ma? 1, 2, 3. Papa. Uy, nakalock!
Pwede.
Hindi pwede. Hindi ka pa pwede umakyat dyan hanggat wala akong binibili. Huwag kang bida-bida.
Bago lang yun. Iba yun.
Dito ako tayo punta dito lang.
Dito, yun, may litos yan, pwede man.
Eh, ba't dito umakyat siya?
Ay, loob yan eh.
Nakalock eh.
Ano yun, parang simbahan nila.
Yun nga eh. Nakalock yan. Kape Banahaw.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Doon niluluto yung ano. Minsan dati doon sa puno,
Yung ano, anong niluluto dyan?
yung kaon ba, ano,
Parang walang nagluluto ngayon.
wala, tapos na.
Ah, tapos ano
Dati may nagbibinta ng ano dyan eh, yung mga ano yan, para mga ano. Kasi iba yata may-ari doon, parang inakuha ng ano, binibenta nila.
mga lettuce.
Kaso malayo ito, kahit kung bakasyon kumaisa ka dito, as pahinga-pahinga ka lang. Tahimik.
May ibon.
Ano, kahit ano, maliwanag kita sa ano, pag umaga.
Padilim na eh. Mayroon ding live singers na kumakanta dito habang kumakain o nagkakape. Mahamog ngayon kaya hindi masyadong tanaw ang iba't ibang bayan ng Quezon.
Try mo.
Sige, hindi ko alam kung anong gusto ko.
Ano po ba yung kalamay nyo?
Ay, yung pasalubong.
So ano ito?
150?
150.
150?
Etong ganito.
100.
O sige mamaya.
Barako.
Ah, babanawa.
Nasaan si Kenneth?
Nandun na, hayaan mo.
Ay.
Kape tayo ba? Kape Banahaw. Ano yun?
Ang kape Banahaw po dati dito. Dito po, ang barako po, linang po ay
Etong linang.
Ha?
Robusta.
Araw, yung katutubo.
Ano ba katutubo natin? Ano katutubo natin?
Buskalan.
Buskalan.
Ah, buskalan. Pero magkape kayo.
Bagay na gusto.
Ako yung ganito ba na?
Banahaw po, medyo mild lang.
Kayo. Medyo mild lang.
Oh, banahaw daw, sige.
Magkakatang banahaw sa'yo.
Mild lang po siya. Hindi siya masyadong matapang.
Brut lang.
Pati na sa ano to, basta ano na lang, sulbot lang, tinapay.
May malagkit yan. Parang
Tikman po ninyo, ito pong bagong luto.
Yun, oo, bagong luto.
Bagong luto, mainit pa ho.
Yan pala yung ano ni Agribusiness, sa vlog niya.
Ah.
Ano ba dyan, dito na kami yun.
Yun.
Yun, oo.
Mamaya, bibili tayo.
Ito po yung kakanin na dito. Tuwing Pasko lang po ginagawa.
Sa'yo, si ano, si Papa.
Ikaw, magko-coffee, di ba? Walang coffee rin.
Ako isa. Pinet.
So si Papa, ikaw ba magkakape ka rin?
Ito lang pala tsinelas mo eh.
Ikaw, magko-coffee ka ba?
Oh, wag na. O si Papa, ako.
Ako, tayong dalawa. Ikaw pa, magkakape ka?
Banahaw, tatlo po.
Ano sa'yo pa? Banahaw din.
Sige, hindi ko pa alam.
O, tatlong kape banahaw. Ay, hintayin natin. Ikaw, wag ka na.
Sige, magkakape rin ako.
Hindi, kung gusto mo meron naman espresso base. Kung ayaw mo ng coffee.
Eh, parang yun ata yung specialty ko dun.
Tinitimplahan mo sa akin. Hindi mayaman yan. Matapang yan.
Parang matapang ba yan?
Oo.
Okay lang.
Sigurado ka? O sige, di apat na.
Patikman ko lang.
Jete ma ako.
Tanungin na natin si Kim.
Yung jacket mo. Iniwan mo doon, jacket mo.
Habang naghihintay ng aming in-order ay pumunta ako sa likod. Makikita nyo dito ang iba't ibang tanim nila gaya ng lettuce. Sila ata ang supplier ng lettuce sa mga sangyupsal. Alam nyo ba, ang Mount Banahaw ay ang pinakamataas na bundok sa Calabarzon. <laughs> May kalabaw. Hello, hello, kalabaw. Ay, hindi pwede pumasok. No entry, bawal daw pumasok. Hello, kalabaw. <laughs>
Medyo bilisan lang natin, sir.
Hindi na naubos eh, isa ito.
May tinapay pa.
Bumili kang pandesal.
Oh, gusto nurse ko.
Hindi ba ito kakadiabetes? Hindi.
Gusto mo pati.
Ano yan eh?
Purong tubo ito eh.
Natural.
Purong tubo. Ito parang may ano pa. May arena no?
Paano ba ginagawa ng kalaman?
So, ano? May halo doon.
Ano?
Guys, sa probinsya,
Ano yung sa Panglao ko lang ako lang?
matrabaho nga lang.
Ano yung sa kalamay? Nasa Panglao. Nasa Bao.
Ay, hindi kayo nakabili nun.
Ay, Alam, may ano siguro yan, proper handling.
Ano kaya? Paano
Nasa aeroplano yan, galing ibang bansa.
Tandaan ko na. Alam mo,
Sa aeroplano yan. Parang may ano sila special cage.
Oo, lumiliwanag konti.
Hindi ma-imagine, no?
Kasi pangkawawa Walang kasamang tao yan.
Oh, parang kawawa. Baka naman meron. Oo.
Pag nag-transfer ka ng aso sa ibang bansa, hindi mo siya kasama sa
Aeroplano. Wala. Unless naka ano, pina-sedate para makatulog sa biyahe.
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.